And hi guys! Nandito tayo ngayon sa may highway dahil mamimigay tayo ng isang foam ng isdang tuloy. Ayan po. So, salamat pala sa mga sponsor natin, mga mananagat. Okay, marami silang huling isda kaya sinishare nila at saka tayo yung naging instrumento para po maibahagi ito sa nangangailangan ng pang-ulam ngayong araw na ito. Ayun, so shout out sa inyong lahat. So ito ay isang update lamang po sa ating YouTube channel dahil ilang araw na rin tayo hindi nakapag-post at sana po ay inyong tingnan pa rin po at tutukan na yung ating mga post. Maraming maraming salamat. This is Teacher Glyxel. Intro pasok! Alright guys, we're going to somewhere. Magbibigay kami ng mga isda. Ayan, isang box to, isang foam ng isda. So, abangan nyo kung saan kami patungo. Napakadilim dahil time check ko, it's almost 6:40 na pala ng gabi. Hapon, rather. Yan, see you later. Hey! Ito na guys, yung isda. Sama namin yung dalawang kiddos. Alright guys, kami ay nasa highway na. Ayan. Tayo ay nasa highway na, National Highway ng Ulingan, Dipolog City. Ganda ng view. Next, hanggang dito lang tayo sa may bandang Iglesia ni Cristo. Ayan, dito tayo kasi mag-internet tayo. Meron tayong wifi doon. Ayan, meron tayong wifi na inilagay na wifi window natin guys. So, dito tayo pupwesto. Alright, kukonect muna si Torn James ng ating wifi guys. I-update niya yung at kanyang Facebook. So, dito tayo ngayon sa my highway. Yes! Yay! Sumama kami guys. Hi! Hi guys!
Hi guys.
<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog! Welcome to my vlog! Alright, diskarga na sila guys ng isda. Magdi-diskarga.
Nakuha nami.
Ito na ang ating isda.
Alright, baby.
Diba?
So, ayan guys, magla-live si Torn James sa kanyang Facebook account. Biyahe ni Torn James page.
Dam.
No, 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 no. Masuko si Dad.
Dam.
Alright, Ben. Live na today. I-live na ne. Go live. So, boss. Ayun guys. So, we are now live at Facebook, Biyahe ni Torn James. At ngayon ako ay nagdo-document for my YouTube account. Ayan po.
Nami.
Yan. Mga tagtag gamay grasya guys.
Oh,
Kasama namin ang aming mga kiddos. Yan. Yay.
Atras mo, atras mo.
Tuloy mo diha, tuloy. Ah. Sakit sa tenga. Hey. Tuloy panghatag. Mayong hapon. Di natin makita yung mga comments. Saan ba yung mga comments? Isda panghatag. Ngayon, live tayo ngayon sa Facebook.
Isda! Hatag!
Isda! <laughs> Isda mo daw panghatag. Ayan, dito nga tayo ngayon sa highway ng Ulingan, guys. Namimigay tayo ng isang foam ng isda. Ayan.
Salamat. Okay, duha ka balay ni, duha ka balay.
Eh, panghatag isda. Maayong hapon kanyang tanan. Alam mo guys, diri dool sa Ulingan Highway. Nami sa may Iglesia ni Cristo dapit. Alit na mo. Yan. Alin na mo guys. Sa gusto magkilaw. Gusto magsugba og tuloy. Alin na mo diri, libre ra ni guys. Manghatag na to. Shout out sa lahat na nasa Facebook account live.
Salamat to kay ano, George Sison. O kay ano, kay Jordan Palalon.
Yay. Salamat sa sponsor.
O kay Justin.
Justin Paglalonan. <laughs> Paglalunan, shouty. Eh. Mayong hapon kaninyong tanan. Yan, medyo madilim na dito, guys. Ayan, ginamit ko yung ating 0.5 na camera para wide. Pero ang dilim pala. So, ayan. Ibabalik natin sa 1. And magpa-flash tayo. Ayun. Hello sa lahat ng nasa Facebook account. Hello. Alam mo, guys. You're welcome. Kuha ni sa taga ulingan ng mangingisda. Dapindan. Shouty sa lahat ng nag-standby dyan. 7 viewers, shout out. Gamay na lang ibilin. Siganahan magsugba diha og tuloy. Oh, muna tong isdang tuloy panghatag, guys. Hey.
Bata oh, batang gamay. Nako may bahin lang.
Unsay imong masulti lang ga? Unsay imong masulti?
Salamat kayo.
<laughs> You're welcome.
Tara.
Eh, wala na.
Ba.
Ano pa?
Baka tao.
Isa pa katawo, pwede pa isa. Andara.
Okay, thank you. Let's go na yun.
Last na. Wala na jud nay. Alright. Ah, ayun guys, hanggang doon lang kasi isang banyera lang tayo. Isang foam lang pala ng isda. Yun. So, that ends our short update sa ating YouTube channel. Goodbye, people!